Good morning! Good morning, good morning mga ka-super, kasari, ka-super MM! Duty na naman tayo dahil tayo ay negosyante. <laughs> Push cart mo na yan, Madam ST. Ay, si Super Mangming natin na naglilinis. Oh. Busy tayo ngayon, Sabado. Medyo maulan-ulan pa din ang panahon, pero okay naman ang ating ano ngayon, umaga, no? Sana'y uminit na kasi kahapon, maghapon din nag-uulan, no? Yung iba ayaw lumabas. So, sana ngayon ay umaraw na kasi ngayong Sabado ay Laba Day. Pag Sabado talaga dito sa Rosejam Store, ang mabenta ay mga Downy sabon, panlaba, detergent, at kung ano na pa, panlinis, no? So ako ngayon ay naka-duty. Time check tayo ay 7:26 a.m. Bukas tayo ng ating mini-mart, no? Pinakaisapan ko si Indoy, baka naman siya ay mag-opening para naman makatulog si Madam ST, kaso wala talaga, no? Ang hirap talaga. Ang hirap talaga, oy. Kaya tayo na lang talaga ang magtinda-tinda, no? Ako ay nagwawalis-walis, walis, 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 walis. At nakita nyo, meron tayong box, box, box sa labas. Ayan, oh, katabi ni Super Mingming. Ayo ay umpisa na natin magligpit-ligpit, no? So mag-rounds nga tayo dito sa ating tindahan. Dahil basa ang floor sa labas, meron pa rin tayong karton dyan. Yan. Ang ating bigas, meron tayong nakaready ditong bigas for delivery na yan. Or for pick up. Pag hindi pinick up, i-deliver na natin. Ay, yan. At dito, ang ating mga ano talaga pag Sabado ay ito mga sabon-sabon. Ayun. So, yun. Laglag na yung si Tide. Yan. Yung iba, mga wholesale dyan. Tulad kanina, ating wholesale item ay per 6 pieces. Naka-price sa tayo 55. Yan, 55. Ito maliit, 38. Itong Surf, 38. At yung ating Del ay 38. Yan, nandyan yan sila. Ito 30. Magkaiba yung presyo ng Del kasi may maliit, may malaki din. Yan. Ito dito, naka by 6 na rin yan. Ang anima naman ito ay 45. Andun, meron tayo dun mga naka-display. Ayan. Mga wholesale. Katulad ito mga sabon. Ito yung madalas i-wholesale nila dito yung mga sabon. Lalo itong Ariel. Yan. Tsaka yung mga Downy na yan. Yan. Busy na naman tayo, mga negosyante. Yan. O, di ba?
Ayos-ayos tayo dito. Ayos-ayos tulad niyan. Yung mga Zonrox, mga bar. Yan, nandyan yan. Okay. Mag-breakfast muna tayo at makapagkape-kape. Meng, Meng! Meng, Meng! Inaaway niya sila Peklat, oh. Tapang na memeng namin ngayon, oh. <laughs> Mapasok, inaaway niya, no? So, ako ay nagwawalis-walis. Walis-walis muna tayo sa ating tindahan. Sipag-sipagan muna tayo for today's video. Ayan ang ating counter area. Naka-ready ang ating super calculator. Yan. Okay. Have a blessed day, mga ka-Super MM. Happy selling. Mabuhay tayong lahat. Maraming benta ngayong araw ng Sabado. Go, go, go! Push cart na yan. Bye-bye! Night love, love lang. Lola, bibili ng mga wholesale. Downy, Tide, yan. Yan, naka price wholesale na. Okay na ta?
Good.
Bigat na bigat. Ilang kilo yan?
7.
Oh,
Baka sa 7.
May delivery ang ating Super Indoy ngayon. Yan. Order online ng ating bigas. Ito 30 kilo to, tatlo katao, pinagsama-sama ko. Sila na lang daw mag-iwa-hiwalay. Tapos nag-additional ng 10 kilo, ayun na nga dala ni Indoy. Tapos magpapalaundry na rin si Indoy ng mga damit. Yan. Diba? Musta naman yun? 10 o'clock na. Yun yung start ng duty niya, diba? Nakakaloka. Yan. Mga ka-super, duty kami ni Indoy. Si Indoy alas 9 na nagbangon, gigil din ako. Ngayon, wala kaming assistant, kaya <laughs> dito kami sa tindahan. Bonding kami dito, no? Mamaya mamamalengke ako, hindi siya masasama kasi walang bantay. Kami na lang ni Ate ST. Tapos, ngayon, siyempre, pag wala tayong assistant, kumikilos pa rin tayo kasi ang dami tayong mga naka, ano dito. So, pag wala assistant, tayo din yung gumagawa ng mga trabaho ng assistant, no? So, ang kagandahan lang, mayroon tayong matatabi na sahod pang sahod sa assistant. Di ba? Kasi yung ating assistant, no work, no pay naman. So, pag umabsent, o di...
Ako with work, no pay.
<laughs> Mayroon sinasabi si Indoy. Ano sinasabi mo?
With work, no pay ako.
With work, no pay.
Kaya tayo pa rin yung nag-obligasyon pa rin natin tong ating mga trabaho. Pag nandito lang yung assistant natin, o di makakapahinga-pahinga tayo kasi may gagawa nitong gawain natin. So pag wala, hindi tayong gagawa. Hindi naman pwedeng paantay natin to sa pagpasok ng ating assistant. Sa Lunes pa yun, hindi magulo ang ating tindahan. Eh, ayaw natin nun, di ba? Kaya see to it, we see to it na okay sa alright yung ating mga display, ganyan. So hindi, pinag-display ko ng gin. Nagrereklamo, hindi mahanapan ng space, nakaka-GRRR din. Eh. Wala na daw mapaglagyan. Sabi ko, ako nga. O di, nailagay naman lahat. Diba? Sabi ko, pag nandito si Super A, paggising ko, wala nang box, box, box. <laughs> Tapos, naayos-ayos natin, nagre-refill tayo sa ating ref kasi every time naman nababawasan yung ating mga stock sa ref. Hindi naman pwedeng antayin na natin yung assistant para maglagay. So, tayo na mismo. Ganon kaya yung pag wala yung super assistant natin, yung sahod niya, nasa akin pupunta. Kaya ako sinasahuran ko yung sarili ko. Diba? <laughs> Dahil ko sinasabi. No, ganon. Pag may assistant tayo, yung sahod ko sarili ko, ano na lang, kunti na lang kasi napupunta na dun sa assistant. Oo. Kaya, lagi mong isipin, lagi mo din sasahuran yung sarili mo para sipagin ka din. Diba? Pag halimbawa ikaw yung naka-duty dyan sa tindahan mo, hindi sahuran mo din yung sarili mo kung magkano yung kaya mo isahod sarili mo. Para naman kahit papano ay worth it yung pagod mo. Ganon. Pero kung hindi kaya, saka siya lang sa mga bayarin, sa mga bills, alam na this. Sakit sa ulo, di ba? Lalo ngayon, di ba, nagpasukan. Ang dami nating gastos sa ating mga tsunakis, kaya tipid-tipid muna tayo ngayon. Tight ang budget natin ngayon, no? Yan. Dito. Di ayos-ayusin natin to para maluwag-luwag naman yung ating space. Yan. O, di ba? Okay. Okay ba, Indoy? Ay, namiming namin. Ay, amiming namin. Alab-alab namin yan. Oh. Yan, oh. Tapos dito tayo. Nayos ko yung ano dito. Ayos ko yung ito. Ayos ko yung gin kasi may deliver tayo ng gin. At saka nitong soju. So, ang dami nating Alax. Oh, di ba? Alax pa more. Mayroon pa sa loob yung mga MP. Yung mga in-order natin kay Mary Mart Jose. Yan. Tapos nabawasan na yung mga box, box, box natin. Pero marami pa rin tayong box, box, box. Inaayos natin. Para mamaya baka may dumating na naman na delivery. <laughs> Lagi na lang may delivery. So, yung bigas natin, dalawa na lang. Oh, kahapon, apat pa yan. So, ngayon, dalawa. Hinatid ni Indoy, may nag-order sa atin online. So, dineliver niya.
Bigat.
<laughs> Reklamo, hindi daw siya tinulungan nung bumili. Ah, sabi ko, ikaw ang delivery boy eh. Training mo na yun. <laughs> Nakakaloka. So, ito oh. May mga bumibili talaga nito. Gusto nila talaga 25 kilo. Eh, kaso nga 10 lang. Sabi ko, balik na lang sila pag naubos na kasi meron naman tayo laging available niyan. Huwag naman masyado lahat. Kasi pag naubos, tapos wala na tayong stock. On peklat. Oh, dito ang peklat, oh. Nakagat ako itong peklat. Tampal ko to. May box pa tayo dito. Ayan. Magla-lunch time na rin. Itong indoy ko. Ito ha. Gigigil ako.
Pasok na ako sa loob.
Pinag-delivery ko. Kumain na dun. Daw sa labas. Pag uwi, busog na siya. Kami gutom pa. <laughs> Diba? <laughs> Nakakaloka. Ayan, dito. Oh, okay naman sa alright, no? Mamaya, pupunta kami sa market kasi bibili tayo ng mga gulay-gulay, kunting gulay at saka frozen items. Alam niyo, sa mahal ng mga gulay ngayon talaga napapaaray sila. Pero marami pa rin naman bumibili, lalo mga basic, sibuyas, kamatis, mga patatas, ganun. Kasi panluto, di ba? Kailangan din. O siya, lang muna yung check ako at busy-busyhan pa ako dito. Pawis na pawis na ako. Bye-bye!